Hello, good morning, mga mamay, mga mamay. Andito kami ngayon sa Samar Provincial Hospital para magpa-medical ng lima naming PDL na iko-commit namin sa BJMP, Catbalogan City. Ito sila. Itong mga kasama kong jail guard, si PG1 Gerardo Musasisa at saka si Prison Guard John Balabat. Dito na kami sa X-ray para ma-X-ray na yung mga dala namin, limang PDL. Dito na kami sa Samar Provincial Hospital, Catbalogan City, Samar. Samar Provincial Hospital, Province of Samar. Dito kami. CT scan dito. John Balabat! Kaway-kaway! Tapos na kami magpa-X-ray ng aming limang dalang PDLs. Pabalik na kami papuntang Samar Provincial Jail. Ito nga pala yung mga empleyado ng Samar Provincial. Abangan niyo sa vlog ko. Ito, ito. Mga magagandang lalaki na mga nurse dito.
Bro, what's up?
What's up, what's up? Ay, tapos gihapon na kami pagpa-X-ray.
Oh, tapos na.
Iwan na yan, ay.
Wash out muna, wash out.
Hindi, ito na. Pabalik na kami sa Samar Provincial Jail. Itong pinakagwapong guard dito sa Samar Provincial Hospital. <laughs> Sasakay na kami. Sasakyan namin papuntang Samar Provincial Jail. Andito na kami sa Samar Provincial Jail. Galing namin sa Samar Provincial Hospital. Tapos na yung pagpa-X-ray ng mga PDL na dala namin. Ito na kami sa opisina. Pasok na kami. Ito ang opisina namin. Ito yung mga limang dala namin mga PDL. Salamat naman natapos kaagad yung pagpaano namin, pagpa-medical.
Ito yung magandang lalaking kabo namin, si PG1 Rivera. Si Sam. Maraming, maraming salamat nga pala, mga mamoy, mga mamay, sa ibinibigay niyong suporta sa mga vlog ko. Pag-share, like, pag-share, like, and comment. God bless you all, mga mamoy, mga mamay. Bye-bye.